Magandang araw sa iyo, kaibigan. Ako nga pala si Nads. Halika't samahan mo akong pagnilayan ang salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. Meron akong good news at bad news para sa inyo. At iisang balita lang yan. <laughs> Ano yung good news at bad news na yan? Na ang Diyos ay ibang magpasya kaysa sa ating mga tao. Kakaiba ang kanyang pananaw sa pananaw ng tao. Kakaiba siya mag-isip. Gaya na lamang ng tagpo sa ating pagbasa. Ang mga naunang tinawag niya para gumawa sa ubasan, sila ay umasa at naghinala na mas mataas ang kanilang sasahurin sapagkat mas matagal silang nagtrabaho. Kung kaya naman, nadismaya sila nang malaman na kapareho lang ang kanilang sahod dun sa sahod ng mga nahuling tinawag. Pero isipin mo naman ngayon kung gaano katindi yung pasasalamat ng mga tao na huling tinawag at huling tumugon para gumawa sa ubasan. Nang nalaman nila na kapareho o para sa buong araw pa rin ng trabaho ang kanilang sasahurin, bagamat kaunting oras lamang silang gumawa. Talagang iba ang pananaw ng Diyos kumpara sa ating mga tao. At magandang maunawaan natin na hindi tungkol sa sahod ang pinag-uusapan dito, kundi tungkol sa kaharian ng Diyos. Nagtuturo si Jesus tungkol sa katotohanan ng pag-ibig, awa, at malasakit ng Diyos. Na ito ay para sa lahat. Lahat ng tao na sumusunod sa Diyos ay makakatanggap ng kanyang lubos na grasya at awa, o mercy and grace. Ano ang pag-asang hatid sa atin ng pagbasa ngayong araw? Ito yun, kapatid, na sa katunayan, ikaw at ako, kabilang tayo sa mga huling sumunod. Ngunit dahil kakaiba nga siyang magpasya, may pag-asa tayo na matatanggap natin ang pag-ibig, kapatawaran, kapayapaan at grasya ng Diyos, gaya dun sa mga unang sumunod, mga santo at mga banal. At yan ay kung pipiliin lamang natin na gawing sentro ng ating buhay ang Panginoon. Paano natin ito magagawa? Hayaan niyo magbigay ako ng tatlong gabay para sa ating lahat. Una, para maging sentro ng ating buhay ang Diyos, kailangan may nakalaan tayong oras at panahon para sa Kanya. Magsimba tayo linggo-linggo, o pumunta tayo sa church, o magdasal tayo araw-araw. Basahin natin yung Biblia, pagnilayan at aralin natin ito. Itong iyong panonood at uh, pakikinig sa reflection ay isang maganda at konkretong hakbang para doon. Pangalawa naman ay maglingkod sa ating kapwa. Ang utos sa atin ng Diyos ay magmahalan tayo bilang isang pamilya, bilang magkakapatid. At ang pagmamahal na ito ay napapakita natin sa mga konkretong paraan ng pagsisilbi sa ibang tao o sa ating kapwa. Kahit na sa ating sari-sarili lamang na tahanan at kahit sa mga simple lamang na paraan.
At ikatlong paraan para maging nasa gitna ng ating buhay, nasa sentro ng ating buhay ang Diyos, ay hilingin natin ang banal na Espiritu upang bigyan tayo ng lakas at grasya, kakayanan at kababaang loob na rin na laging sundin ang utos ng Panginoon. Alam niyo ba na binabago tayo ng banal na Espiritu araw-araw? Kung iimbitahan at hahayaan lang natin siya, na gabayan tayo sa ating mga gawain. Kapatid, yan ang mga paraan para maging sentro ng ating buhay ang Diyos. Magkaroon tayo ng panahon para sa Kanya, maglingkod tayo sa ating kapwa at hilingin natin ang lakas ng Espiritu Santo. Hindi natin kasi yan magagawa ng tayo lamang. Kailangan natin ng kapangyarihan ng Diyos para tumugon sa Kanyang inuutos. Kapatid, ang paghahari ng Diyos ay abot kamay natin at laging tumatawag ang Diyos ng mga gustong sumunod sa Kanya. Kaya ang dalangin ko ngayong araw ay magpasya ka na buksan ang iyong tenga, ang iyong puso, sa tawag ng Diyos, na sundin mo ang Kanyang mabubuting utos at mahalin siya ng mas bukas loob. Kaibigan, kung ikaw ay na-bless ng maiksing reflection na ito, maaari bang paki-like at paki-share, maging boses ka ng pag-asa sa mas marami pang tao. Muli ako po si Nads na nagsasabi sa inyo, sa pagninilay sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless!